Kada taon na lang ay may naririnig tayo na balita tungkol sa mga international students na nagiging biktima ng krimen o nawawala habang nag-aaral sa ibang bansa. Noong taong 2001 ay napakaraming mga estudyante na pumunta ng London para mag-aral at para makakuha ng panibagong mga karanasan. Kabilang na doon sina Jin Ho Jong o Jane at Sung In-hee o Sarah. Dalawang batang mga babae na may mataas na pangarap na nagmula sa South Korea. Sila ay may nakilala na ang buong akala nila ay mapagkakatiwalaan. Ngunit ang hindi nila alam ay may masamang intensyon pala sa kanila. Noong November 18, 2001 sa Askham Richard, isang maliit na village sa North Yorkshire, napansin ng isang dumaan ang isang hindi pangkaraniwang metal na maleta sa tabi ng kalsada. Nandoon na ito ng ilang araw ngunit walang may kumuha. Kaya naging malaking katanungan kung ano kaya ang laman ng nasabing maleta. Ang dumaan ay gustong malaman kung ano ang nilalaman ng maleta, ngunit nung lapitan niya ito ay agad niyang naamoy ang mabahong amoy. Ngunit hindi siya nagpatinag. Binuksan niya ang maleta at laking gulat niya nung nakita ang laman nito. Ang buong akala niya ay naglalaman ito ng iligal na mga gamot o iba pang mga iligal na bagay. Ang laman ng maleta ay ang katawan ng isang nabubulok na katawan ng babae na wala ng damit. Agad siyang tumawag ng mga pulis, ngunit dahil sa sobrang lakas ng ulan at madilim na kalsada, ay kinansela muna ang pag-imbestiga para maiwasang makontaminate ang crime scene. Kinabukasan, binalikan ng mga pulis ang maleta at kinumpirma nila na katawan nga ng isang babae. Dinala nila ang katawan sa punerarya para sa pagsusuri. Ang mukha ng biktima ay natatakpan ng duct tape at tanging ang mata lamang niya ang nakalabas. Kulay asul ang duct tape at may nakaprint na design, kaya isa yon sa mga naging kakaibang piraso ng ebidensya. Sa initial examination ay nakita na ang babae ay isang Asian o posibleng may lahing Intsik. Ang kanyang edad ay nasa pagitan ng 20 to 25 base sa structure ng kanyang mga buto. Ang oras o araw ng posibleng pagkamatay niya ay katapusan ng Oktubre noong taong 2001. At ang sanhi ng kanyang pagkamatay ay pagkasakal at trauma sa kanyang ulo. Hirap man ang mga investigador na malaman ang pagkakakilanlan ng biktima, ay may nakita naman silang mahalagang palatandaan mula sa maleta mismo. May label ito na nakasulat na ang maleta ay gawa sa South Korea, na naging isang makabuluhang lead para sa mga investigador. May isang pulis ng South Korea din na nag-aaral sa Leeds University ang nakipag-ugnayan sa North Yorkshire Police. Ayon sa kanya ay may nakita siya sa online na report tungkol sa nawawalang babae na taga South Korea at marahil konektado ito sa nakitang babae na nasa loob ng maleta. Ang mga English authorities ay agad na kinontak ang kanilang mga counterparts sa South Korea.
Sa kaparehong oras ay inimbestigahan ng South Korea Police ang pagkawala ng isang batang babae na si Jane na ang edad ay tumugma sa autopsy findings. Si Jane ay nasa 21 years old na estudyante na nag-aaral ng French literature sa France. Ipinaalam ni Jane sa kanyang pamilya na siya ay pupunta sa isang maikling bakasyon sa England. Ngunit matapos nito makaalis papuntang England noong October 24, 2001 at may plano na bumalik na October 27 ay agad itong nawala. Agad na nag-report ang kanyang mga nag-aalalang pamilya na siya ay nawawala pagkatapos nung wala na silang marinig mula kay Jane. Ang pamilya ni Jane ay nakipag-ugnayan din sa 31-year-old na si Kim Kyu-soo na siyang landlord ng kwartong inuupahan ni Jane ng ilang araw sa Eagle Street nung siya'y nawala. Ngunit sinabi ni Kim na wala siyang alam at nakita niyang sinundo si Jane ng isang di kilalang lalaki. Di nagtagal ay kinumpirma ng mga pulis na nakitang babae na nasa maleta ay si Jane sa pamamagitan ng fingerprint identification. Ang balita ay kinagulat ng pamilya ni Jane. Ang simpleng bakasyon niya ay nauwi sa bangungot. Ang investigasyon ng mga detective ay naghatid sa kanila sa Central London kung saan umupa ang landlord na si Kim ng tirahan para sa mga travelers at estudyante. Habang nagsasagawa ng investigasyon ng mga pulis, ay hindi rin nila mahanap si Kim at malamang ay maaring tumakas na siya ng bansa. Habang hinahanap ng mga pulis ng London si Kim, ay kasama na doon ang isa pang nawawalang batang babae na si Sarah. Isang estudyante ng University of Surrey na nawala din matapos niyang bumiyahe patungo sa East London. Si Kim din ang naging landlord ni Sarah at sinabi niya na umalis ito papunta sa isang lugar ngunit hindi na bumalik. Ang mga kakaibang pangyayari at misteryo sa pagkawala ng dalawang babae ay ang siyang nagtuturo kay Kim. Isang lalaki na mukhang palakaibigan at matulungin na maaring may itinatagong madilim na lihim. Si Kim na ang pinaghihinalaan na may kinalaman sa pagkawala ng dalawang babae. Dalawang nawawalang babae, ang isa ay natagpuang patay at parehong may koneksyon kay Kim dahil sa sila ay parehong tumira sa flat ng lalaki. Dahil hindi makita si Kim ay nakapagdesisyon ng mga pulis na suriin ang kanyang flat sa Eagle Street kung saan ay ibinalitang huling tumira si Jane. Ang mga marka ng dugo na nakita sa pader at sa sahig ng flat ni Kim ay kinumpirmang kay Jane. Nakita din ng mga pulis ang mga bakas ng naagnas na katawan sa kanyang cabinet, na nagpapakita na doon itinago ng ilang araw ang katawan ni Jane bago ito inilagay sa maleta. Pinuntahan ng mga pulis ang bahay ng dating girlfriend ni Kim at tinanong ngunit sinabi niya na wala siyang alam kung nasaan ito. Sinuri nila ang bahay ng babae at may nakita din silang duct tape na may disenyo at nagmatch yon sa tape na inilagay sa buong mukha ni Jane. Paliwanag niya na binili niya ang nasabing tape para sa personal na paggagamitan. Sa karagdagang investigasyon ay nakita din ng mga pulis ang kahina-hinalang bank withdrawals mula sa accounts nina Jane at Sarah matapos mai-report na sila ay nawawala. Ang pagsubaybay sa mga transaksyon ay humantong sa isang travel agent at isang car rental shop.
Si Kim ay nagrent ng sasakyan noong November at nagmaneho ito ng humigit kumulang 600 miles. Naniniwala ang mga pulis na siya ay bumiyahe para itapon ang katawan ni Jane. May nakita din na DNA ni Jane sa loob ng sasakyan nung sinuri ito ng mga pulis. Noong pinuntahan nila ang travel agency ay nalaman din nila na si Kim ay nag-book ng flight papuntang Toronto. Baka yun na ang pagtakas ni Kim para hindi ito mahuli. Ngunit wala pa sapat na ebidensya ang mga pulis para hulihin si Kim. Di nagtagal ay nalaman ng mga investigador na pabalik ng London si Kim, ngunit hindi nila ito kaagad hinuli. Sinubaybayan muna nila ito at hinuli sa isang internet cafe noong January 21, 2002. Sa pagkahuli kay Kim ay doon na rin nag-umpisa ang mga pulis na pagtugma-tugmain ang mga pangyayari na humantong sa pagkamatay ni Jane at ni Sarah. Si Kim ay umalis sa South Korea noong September 2000 pagkatapos ng kanyang divorce at pumunta siya sa London para mag-aral ng English. Ngunit noong October 2001 ay tumigil siya sa pag-aaral at nagparenta na ng mga apartments. Dalawang flat sa Eagle Street at isang duplex apartment sa Poplar, lalo na sa mga Asian travelers at estudyante. Sa mga dating tumira kay Kim ay sinasabi nilang siya ay mabait, matulungin at masayahing tao. Katunayan ay napaka-charming niya kung ilarawan ng mga dating babaeng tumira sa kanya at hindi makitaan na makagawa ito ng hindi mabuti. Ngunit ang hindi nila alam ay nakakubli ang totoong pagkatao ni Kim sa likod ng kanyang maskara. Si Kim ay isang pathological liar. Ipinapakita niya na siya ay may maraming pera, ngunit ang katotohanan siya ay hirap sa pera. Siya ay may maraming mga utang at gumagamit din siya ng mga ipinagbabawal na gamot kasama ng kanyang batang girlfriend. Dahil sa may malaking utang at lulong sa pinagbabawal na gamot si Kim, ang nakitang malakas na motibo kaya niya nagawang pumatay ay dahil sa pera. Habang siya ay nasa kustodiya ng mga pulis, ay wala itong ibinigay na impormasyon tungkol kina Jane at Sarah. Ang kanyang kahilingan para makapagpiyansa ay tinanggihan din ng korte. Mananatili siyang nakakulong hanggang sa kanyang paglilitis. Tinitignan din ang anggulo ng koneksyon ni Kim sa pagkawala ni Sarah dahil sa wala pa silang matibay na ebidensya na may kinalaman si Kim sa pagkawala nito. March 2002, 2 buwan matapos maaresto ni Kim, ang mga manggagawa sa apartment ni Kim na nasa Poplar ay nakakita ng napakaraming langaw sa loob ng kanyang banyo. May naaamoy din sila na nakakasulasok na amoy na nagmumula sa sahig mismo ng banyo. Agad silang tumawag ng mga pulis at inumpisahang mag-imbestiga. Nung sinuri ang loob ay wala silang makitang kakaiba sa sahig ng banyo. Ngunit nung tinignan nila ang pader ay may nakita silang selyadong bahagi. Tinanggal nila yon at nakita nila ang isang maliit na nakatagong espasyo. Doon bumulaga sa kanila ang isang naaagnas na katawan ng isang babae. Tinabunan ito ng mga damit at nilagyan din ng tape ang kanyang ulo na kapareho kay Jane. Ang nadiskubring katawan ay kinilalang si Sarah. Parehong mga babae ay natagpuan ng halos wala ng mga damit at ang kanilang mga kamay ay tinalian din ng tape.
Sa lumabas na post-mortem examination ay nakita na ang dalawang babae ay parehong na-suffocate. Lumalabas na tinakpan ng duct tape ang kanilang mga ilong at bibig at tanging mga mata lamang ang nakalabas. Dahil doon ay tinawag din ang kasong ito na sticky tape murders. Sa mga nakitang ebidensya sa kanyang mga properties ay nasa tamang posisyon na ang mga prosecution upang ipresenta at ipakita ang isang malakas na kaso laban kay Kim. Siya ay kinasuhan ng murder sa pagpatay kina Jane at Sarah noong April 2002. May 7, 2002, siya ay dumating sa korte at sa tulong ng kanyang interpreter ay pinanatili niya ang kanyang pagiging inosente tungkol sa pagpatay. Ngunit nakakagulat dahil kalaunan ay umamin ito sa kanyang ginawang krimen at sinabing ang ginawa niya ay manslaughter lamang dahil sa hindi niya intensyon na patay ng dalawang babae at hindi din niya pinagplanuhan ang pagpatay. Noong March 25, 2003, ang Old Bailey Court ay ibinaba ang hatol sa nakakapangilabot na kaso ni Kim. Siya ay napatunay nagkasala sa pagpatay kina Sarah at Jane at sinentensya ng life imprisonment na may posibleng parole pagkatapos ng 23 years and 10 months. Kahit ang presiding judge ay hindi makapaniwala sa brutal na pagpatay sa dalawang babae. Magpahanggang ngayon ay nanatili pa ring misteryo ang totoong motibo ni Kim sa pagpatay kina Jane at Sarah. Maraming nagsasabi na pera ang kanya naging motibo dahil sa natuklasan ng mga bank withdrawal sa account ng dalawa. Ang spekulasyon naman ng iba ay sexual ang naging motibo ni Kim dahil sa nakitang estado ng mga katawan na halos wala na itong mga saplot. Ngunit sa isinagawang autopsy ay walang makita na sila ay ginahasa. Kahit ang mga pulis ay nagdududa na baka hindi lang sina Jane at Sarah ang naging biktima ni Kim. Sinabi din ng detective superintendent na si Kim ay madalas na bumabiyahe sa Europe, Asia at sa Canada. At sila ay nag-aalala na baka nakagawa pa ito ng krimen sa ibang bansa. Ngunit dahil sa walang nasasalat na ebidensya mga pulis ay nanatili lamang itong spekulasyon. Sina Jane at Sarah ay nagtiwala sa kapwa nila Korean sa pag-aakalang mas makakaintindi ito sa kanila at makakatulong sa kanila dahil sila ay nasa ibang bansa. Ang hindi nila alam na ito pa pala ang tatapos sa kanilang buhay. Ito ay isang paalala na kung minsan ang mga taong sa tingin natin na higit na magpoprotekta sa atin ay ang siyang magpapahamak pa at maglalagay pa pala sa atin sa matinding sitwasyon. Mapakapwa pa nating Pinoy o ibang lahi, naway lagi tayong mag-ingat at huwag basta-basta ang magtiwala. Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!